Ayan nga pala mga guys, trinay ko yung product ni, ni Nature Beauty.
Magpapatulog.
Ayan, yung Collagen and Glutathione Perfect Peeling Cream. Ayan. Ayan, sinubukan siya ng aking jowa, Jobels, sa aking mukha.
Ito guys.
Ayan o.
Ito yung libag niya.
Ito daw yung libag ko sa mukha mga guys.
<laughs> Ang dami.
Ngayon, babanlawan natin siya. Tingnan natin yung result dito sa kabila. Kung kuminis ba. Let's go. Punta tayo ng lababo para magbanlaw ng mukha. Ayan. Natanggal yung mga libag. Salamat pala sa Nature and Beauty. Baka pwede naman nagpa-sponsor. <laughs> Ayan, tingnan natin yung difference ng right and left side. Parang wala pinagbago. Meron ba pinagbago?
Tingin.
Ay, may libag pa rin, oh. Ay, kung makikita nyo guys dito, yung kabila. Ayan, ito yung in-applyan ng ano. Mas smooth siya pag nirarab mo yung ano, yung kamay mo. Dito naman sa kabila.
Uy.
Oily, yun. Oily siya. Dito naman sa kabila, guys.
Guys.
Ayan siya guys. So, para siyang sipon.
Ganito lang siya. Gently apply lang. Gently apply lang siya guys. Yan. Yan. Tapos, hanggang sa matatanggal na yung mga libag-libag niya. Ayan guys, nakikita niyo yan? Ayan oh. Ang dami oh.
Ew.
Ayan guys oh.
So, dat dati ang ginagamit ko talaga guys, hilod. Hinihilod ko yung mukha ko guys para matanggal yung libag. Ayan na, yung final application. So, babalawan na natin siya. So, effective talaga yung... So, ayan guys, feeling pogi na ulit ako. Parang pumogi ako ng ano, ng ten times. Hanggang sa muli, bye-bye!